Kung sa Biblia natin titignan, kapatid, ang pagkakahiwa-hiwalay dahil sa ang mga tao minsan wala silang ah, ano yung tinatawag na contentment. Hindi sila kontento. Merong hinahanap ang isa't isa na pagka hindi nakita doon sa kanyang kinaroroonan, hihiwalay siya, hahanap siya. Basahin natin ang eighteen uno ng Kawikaan.
Ang humihiwalay ay humahanap ng sarili niyang nasa at nakikipagtalo laban sa lahat na magaling na karunungan.
Yun. Yung humihiwalay, sabi ng Diyos, ang Diyos kasi nakakaalam ng kaisipan, ng puso ng tao. Yung nanwikang humihiwalay, humahanap yun ng kanyang sariling nasa. Pero siyang gusto na sarili, hindi niya makita doon sa kanyang sinasamahan, hihiwalay siya. Tapos makikipagtalo siya doon sa kanyang hiniwalayan. Yan ang sinasabi ng dahilan ng Diyos kung bakit nagkakahiwa-hiwalay ang tao. At ang nag-i-insinuate o ang nagiging promotor o pinagmumula ng pagkakahiwa-hiwalay, yan ay ang kaaway ng Diyos na si Satanas. Ang gusto kasi ng Diyos, ang tao magkaisa-isa sa mabuti. Ang ginagawa ni Satanas, gumagawa siya ng dibisyon. Pinagpapaksyon-paksyon niya, nagkakahiwa-hiwalay, nag-aaway-away ang mga tao, nagkokontrahan sa isa't isa. Gawain ni Satanas yun. Santiago tres, labing-sais at labing-siyam.
Sapagkat kung saan mayroong paninibugho at pagkakampi-kampi, ay doon mayroong kaguluhan at lahat ng gawang masama. Hindi ito ang karunungang bumababa mula sa itaas, kundi ang nauukol sa lupa, sa laman, sa diablo.
Ayon, sa dyablo yon. Kung asan yung sinasabi ni Santiago na aninibugho, kampi-kampi. Yung kampi-kampi, grupo-grupo yun eh. Yung pagkakahiwa-hiwalay ng tao. Kung asan ang wika yung mga ganon, kampi-kampi, paninibugho, nandoon ang kaguluhan at ang lahat ng gawang masama. Yan ang pinanggagalingan ng mga sari-saring kasamaan, dayaan, asamaan, siraan, at saka yung uh, gera, kampi-kampi, kaguluhan, mga paninibugho.
mga pagkakaalit. Yang lahat ng yan, nandyan ang lahat ng gawang masama. Mag-isip ka na ng lahat ng gawang masama, nandoon sa mga taong nagkakampi-kampi, naninibugho, at saka mga nagkakagulo-kagulo. Hindi ang wika ito ang karunungang bumaba buhat sa itaas, hindi galing sa Diyos yan, kundi nauukol sa lupa, sa laman, at saka sa dyablo. So ang dyablo, ang promotor, siya ang ugat ng lahat ng pagkakagulo dito sa lupa. Siya ang gumagawa na ang tao magkaroon ng pag-aaway-away, pagtatakwil sa isa't isa, pagkakampi-kampi. Samantalang ang gusto naman ng Diyos, ang tao ay magkaisa. Para sa Diyos, yung nasa one thirty-three uno ng awit, basahin natin.
Masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitahang magkakasama sa pagkakaisa.
Ang gusto ng Diyos, ang mga magkakapatid, magsitahang magkakasama sa pagkakaisa, pagkaisa-isa. Pero merong mga tao katutubong ayaw ng kalooban ng Diyos. Ang gusto nila, yung ano, magkaroon sila ng kalayaang gawin yung sarili nilang gustong gawin at kahit na yun ay masama. Kaya ang nangyayari, nagkakahiwa-hiwalay. Merong pagkakampi-kampi, merong pagkakabahabahagi. Ang sabi sa English, divisions, no? Factions. Ayun na, and confusion, strife, envying, sa iba-ibang salin ng Biblia. Mababasa natin yon na ang dahilan ng lahat ng kasamaan sa lupa ay yung pagkakabahagi, pagkakampi-kampi, na hindi nagkakaisa ang mga tao. Meron kasi tayong dapat na pagkaisahan, mga kapatid. Eh, pero ayaw nung iba doon sa mabuti. Ayaw nila nung matuwid. Ayaw nila nung fair. Gusto nila lamang sila. Kung gusto nila minsan, ay wag silang naaagrabyado. Ang gusto nung iba, ayaw nila na mauutusan sila o mapapailalim sila sa kanino man. Doon na nag-uumpisa ngayon yung strife, yung paglalaban-laban at pagkakampi-kampi. Yan din ang dahilan kung bakit dumami ang mga relihiyon sa ating panahon.